Qing Dynasty. Ang Dinastiyang Qing ay ang huling dinastiyang imperyo ng China. Ito ay itinatag noong sixteen thirty-six at pinasyahan ang China ng wasto mula sixteen forty-four hanggang nineteen twelve. Naunahan ito ng Dinastiyang Ming at sinundan ng Republika ng China. Ito ay tumagal ng halos tatlong siglo at nabuo ang teritorial na base para sa modernong China. Ito ang pang-apat na pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ng mundo sa mga tuntunin ng laki ng teritoryo. Ito ay tinatag ng Angkan Manchu Aisin Gioro sa Manchuria. Ang Manchus ay isang malakas na estado ng militar sa hilagang silangan ng Eurasia. Ay idineklarang pagtatag ng Dinastiyang Qing noong unang bahagi ng ika seventeen siglo. Sa pamamagitan ng matapang na ekspedisyon ng militar, adroit diplomacy at malawak na pang-ekonomiyang pagpapakilos. Tinanggal ng mga pinuno ng Qing ang estado ng Sunghar na nagtatag ng hindi kumukontentong kapangyarihan ng Eurasia. Paano pinamunuan ng Dinastiyang Qing ang China? Sa ilalim ng Dinastiyang Qing, ang teritoryo ng imperyo ng China ay lumawak ng malaki, at ang populasyon ay lumago mula sa halos one hundred fifty milyon hanggang four hundred fifty milyon. Marami sa mga di-Tsino na minorya sa loob ng imperyo ay sinisisado at isang pinagsamang pambansang ekonomiya ay itinatag. Namuno sila gamit ang isang estilo ng Confucian at mga institusyong burokratiko na pinapanatili ang mga pagsusuri sa mga imperyal upang kumalap ng Han Chinese na magtatrabaho sa ilalim o kahanay ng mga pinuno ng Manchu. Kinangkop din nila ang mga ideal na sistema tributary ng Tsino sa pagpapahayag ng higit na kahalagahan kaysa sa paligid ng bansa, tulad ng Korea at Vietnam, habang kinakabit ang mga kalapit na teritoryo tulad ng Tibet at Mongolia. Bumuo sila ng isang lipunang militar at nagpakilos ng isang malaking hukbo. Noong sixteen forty-four, tumawid ang Manchus sa Great Wall at sinalakay ang China. Di nagtagal ay kontrolado nila ang kabiserang lungsod ng China, Beijing, at idineklara ang pagsisimula ng isang bagong dinastiya na tinatawag na Qing.
Emperor Kangxi. Si Kangxi ay namuno sa loob ng sixty-one taon mula sixteen fifty-four hanggang seventeen twenty-two, ang pinakamahaba sa sinaunang emperor ng China. Ang Kangxi Emperor na nabigyan ng pangalang Xuanye ay ang ikaapat na emperor ng dinastiyang Qing at ang pangalawang emperador ng Qing na namuno sa wastong China. Isa sa pangunahing layunin ng Kangxi bilang emperor ay upang palawakin ang imperyo ng China. Matagumpay niyang nasakop ang Taiwan. Nagtatag ng isang kasunduan sa Vietnam na kontrol ang rehiyon ng Amur River mula sa Russia at tinalo ang mga Mongol. Emperor Shunzhi. Ang Emperor ng Shunzhi ay ang pangatlong emperor ng dinastiya ng Qing at ang unang emperador ng Qing na namuno sa wastong China. Ay naghari mula sixteen forty-four hanggang sixteen sixty-one. Pinili siya ng isang komite ng mga prinsipe ng Manchu na nakahalili sa kanyang ama, si Hong Taiji noong Setyembre sixteen forty-three, nang siya ay limang taong gulang. Siya ang unang emperador ng Qing na namuno sa wastong China. Ang naambag ng dinastiyang Qing sa China. Bilang isa, nakamit nila ang pinakamalawak na sakop ng China, thirteen million square kilometer. Ikalawang bilang, panatag, malago at mayaman ang ekonomiya. Ikatlong bilang, ang Kangxi Dictionary na may forty-seven thousand na karakter. Ikaapat na bilang, Imperial Encyclopedia. Ikalimang bilang, pagsulong sa literatura tulad ng Quan Tangshi. Ika-anim na bilang, mga kilalang klasikong nobela tulad ng Dream of the Red Chamber. Ikapitong bilang, Chinese Paintings. Ikawalong bilang, Peking Opera.
Ikasyam na bilang, Blue and White Porcelain.
Ikasampung bilang, tradisyonal na teknolohiya sa pag-iimprenta. Makasaysayang panahon, Imperial na panahon. Panlulupig ng Qing sa Ming, sixteen forty-four. Unang Opyo na Digmaan, eighteen thirty-nine to forty-two. Pangalawang Opyong Digmaan, eighteen fifty-six sixty. China-Hapones na Digmaan, August one, eighteen ninety-four. April seventeen, eighteen ninety-five. Rebolusyon ng Xinhai, October ten, nineteen eleven. Pagbitiw ng tungkulin ni Puyi, February twelve, nineteen twelve.
God bless to all.